It's rainy day.
Sarap sa ulo.
Andito kami sa Infinity Falls. So, naliligo kami.
Ah, parang binabaldo ka
Ah, ang ganda ng avalanche. Holy water ang tubig.
Libre na yan, masahe.
Grabe to. Ayan guys.
Ito parang kinokotokan ito yun.
Water spa.
Para kami minamasahe. Every day, the other day of solution.
Ito, gago! Ito, gago!
Ang ganda, di ba?
<laughs> Ito, gago! Kunyari, tinauntog.
Ayan guys. So, kitang-kita nyo po ang avalanche.
Every day is another day.
Ako na open view on this side.
Siya, ano yun?
Dadaanin mo kayo siya, babaanin mo ah.
May bumabagsak na tubig, holy water.
Huli mo.
Eh, grabe to, ikaw ang the best at ang buhay. Ang Pilipino. The Bosay Infinity Falls. We love you.
Ay, oh.
May isda, ang time ko yun.
Ah, may sana oh. <laughs>